Sunscreen, guys, sunscreen.
Where are we going first?
We going on Lowe's. Lowe's, Lowe's, Lowe's. In Lowe's there is, ay, wala one. There is some water, yeah?
I'm not sure.
I think they have. But expensive, yeah? So, I think 6.3. Aloha, aloha guys. So, pupunta po kami for today's video. Pupunta po kami ng Lowe's. Bibili kami something na Lowe's is hardware. So, bubili kami ng something na magagamit namin sa bahay. So, samahan niyo kami guys. Wala pa tayong ligo. So we go first in Lowe's, yeah? And then we go and where we buy the water then? Oh, Jesus. Where we buy the water?
Does Lowe's sell water?
They do, but I think it's expensive.
Yeah, let's go.
Take the next right onto Lunalilo Street, then use the left lane to take the Interstate H1 West ramp. Use the left lane to take the Interstate H1 West ramp.
Oh my God. Using the West, guys. So, ayan na. So, ito yung daan natin guys, papunta dun sa Lowe's. Oh, At of course, kay hawak-hawak tayo kasi ewan ko ba, mayroon akong phobia sa pagtatakbo ng ano. So, ayan guys, pinapakita ko lang sa inyo yung some views over here. So, ginawa ko tong ano na to, video na to, or kumuha ako ng isang apps na ganito para po easy yung habang ako ay nagsasalita, nakikita nyo rin yung place kung ano yung makikita kung saan ako. O, 'di ba? Medyo okay yung ano niya. Okay pa guys? Okay. So, comment down below kung okay yung ganitong setup. 'Di ba? Mas gustong-gusto ko rin tong ganitong setup. Ayan, nakikita yung mga ano views dyan habang ako ay nagsasalita. So, malapit na po tayo. So, I think, yeah, it's 9 minutes more bago tayo makakarating sa taas. Sa ano. So, medyo mahaba pang mga ano, yung mga views or mataas na views pa yung makikita nyo dyan. Sasamahan nyo ako sa paglalakbay. Oh. Ayan. O, diba, magagandang mga ano. It's my own content. Kaya sana hindi po tayo ma CPR.
Let's do this.
Hop. Hop, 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 hop. I told you, hop.
Go, go. Jesus.
So, ayan, dumadaan kami ng Aloha United We. What is that mean? Aloha United We. What is that in there?
It's a donation thing.
Donation center? Like yeah, that?
Castle and Cooke Community Service.
Yeah. Castle and Cooke Community Service Center. So, it's like donation thingy. Eh, siguro pupunta ako dyan guys kasi manghingi ako ng donation kasi wala akong work. Charot! Charot, charot, charot.
Haggard yung mata natin guys kasi alam mo guys, sekreto lang natin to. Di pa ako naliligo. Nanghihilamos lang ako. At saka nagwawas ng paa. At saka yan na yun. <laughs> Nagmamadali kasi kami guys. So again, nag-time is gold na naman kami para matapos yung gagawin namin. Ma-accomplish namin today kasi kahapon pa namin ginagawa yun, hindi pa matapos-tapos. Promise. Ayan, so nag-stop over muna tayo dahil naka-red light tayo. Naka-red lights. Red lights, red lights. Mataas-taas pang ano guys. Oh. Tararam. So, diba? Ayan, para malibang naman kayo manood sa ano ko guys. Na ito pala yung sa lugar namin. So sa downtown pa rin ito ng Honolulu.
Take the next left onto Berekedia Street, then turn right onto River Street.
Oops. Ako guys, pag malapit na yung bumper to bumper, bumper to front, pag malapit na mapapa-ops pati yung puso ko, yung dibdib ko sa kaba. So yung kanta, sa kanta, parang ganon ang dating. Pero iba lang yung meaning nun. Pero ito, phobia or nervous.
Take the next right onto River Street.
<laughs> So ganon ako. Hindi mawawala yung ano. So dito ako nagpapaano minsan sa downtown. Ito talaga yung brand ng kuko ko kung saan ako magpapalinis. Yan. Oops. Wala na.
In 1,000 feet, turn right onto Hawaii 92 West.
I don't know why. Something ano. Ayan. Parang may makikitang ano. Diyan na lang. Kikita din. Ayan. Yan na lang. Hindi yan nakikita, di ba? Nakikita yung sticky.
Right, Hawaii 92 West.
Ah, paano siya? May tinatrabaho dito. May nagtatrabaho ng ano. Ah,
Nasa iyo ba yung bakal?
wala. Bakit? Pumasok ka ba doon?
Kinuha ko yung ano. Pero,
Pinalabas ko sa kanya yun eh. Saan mo nilagay?
Never been into a Ross before.
I think one time. Ano ba yan, guys? Ayan. Kasi ayaw kong makita yung steak. <laughs> So, ayan. Nakikita nyo pa rin yung place kung saan tayo pupunta. So, again, guys, papunta po tayo ng Lowe's. So, madadaanan si ano, madadaanan yung mga ibang mga ano dyan. Ayan. So, hindi natin babanggitin. What? Ang ingay naman ng ano. Ayan, guys. Kulit din ng ano ko eh. Stand ko sa ano. Kukulit. Kukulit. Ayan. So, nandito na po tayo sa Lowe's. Yan po ang Lowe's, guys. Yan ang big hardware dito. Ayan, nakalagay Lowe's. So, malaking hardware yan siya. Hanggang dito pa punta doon sa layo na yan. Ayan. So, malaking hardware. Okay, let's go, guys. Samahan nyo. Nakita yung buhok mo. <laughs> Yung nakis ko, hindi po siya nag-ayos kasi pupunta nga kaming hardware, guys. Ayan. So, I don't know where we're going at on this turning turning. We're looking for parking. So, kung mag-look tayo ng parking, ang layo. So, if you want in the front side, you need to stop and wait. Because you don't like to choose that one. So, stop and wait than rather to turning turning the gas. Am I correct?
In this car leave.
Charot. I don't know what you said. So you need to stop. Rather to turn around and turn around. Ay, shantok ako. This one.
Just gonna park right here.
Medyo mainit sa pagbaba, guys. Kaya maglalagay tayo ng sombrero. Medyo mainit-init. Ganda ng mga flower, guys. Oh. Ayan yung pang ano, guys, oh. Namo. It's more than 25,000 in peso. Ang ganda ng flower. White lahat. Dito naman is red. Pasok na tayo.
Ayan, Christmas na guys. Oh, may sounds dito guys. So, kailangan ko siyang patayin. Kita ko lang sa inyo yung Christmas. Patayin ko na siya guys.
Walls and windows down.